与旧事归于尽，来年依旧樱花开。岁末将至，新的一年，祝大家新年快乐，万。
Nagsalita na si Ken Chu tungkol sa biglaang pagpanaw ni Barbie Hsu. Nagkasama noon sina Ken Chu at Barbie Hsu sa hit series na pinagbidahan nila noong early 2000 na Meteor Garden. Kapatid ni Barbie Hsu, isiniwalat na ang katotohanan sa tunay na dahilan ng pagpanaw ni Barbie. Isa ngang malungkot na balita kasi ang gumimbal sa publiko nang kumalat ang balita na pumanaw na ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala ng mga Pinoy bilang si Shan Sai sa hit series na Meteor Garden. Noong kumalat ang balita nito lamang nakaraang araw, sinubukan ng mga media na kunan ng pahayag ang pamilya ni Barbie Hsu pero tumanggi silang maglabas ng pahayag. Pero ngayong araw, tuluyan ng lumantad sa publiko si Dee Hsu para kumpirmahin na totoo ang balitang kumalat na pumanaw ng kanyang kapatid na si Barbie Hsu. Sa panayam ng TVBS News ngayong araw kay Dee Hsu, sinabi nitong pumanaw ang kanyang kapatid na si Barbie habang nasa trip sila para sa kanilang pagdiriwang ng Chinese New Year. Thank you all for your concern. During the New Year holiday, our whole family traveled to Japan. My dearest and kindest sister, Shi Xuan, unfortunately passed away due to flu-related pneumonia. I am grateful to have been her sister in this lifetime, to have cared for each other and accompanied each other. I will always be thankful for her and miss her forever. Shan, rest in peace. Love you always. Together, remember forever. Ito ang naging pahayag ni Dee Hsu nang makapanayam siya ng Taiwanese broadcaster na TVBS News ngayong araw. Si Barbie Hsu ay sumikat partikular na sa Pilipinas noong gampanan niya ang lead role ni Chan Sai sa hit series na Meteor Garden kung saan nakasama niya sina Jerry Yan, Vic Zhou, Ken Chu, Vanessa Wu na gumanap naman bilang F4. Kaugnay nito, naglabas ng reaksyon si Ken Chu kaugnay ng malungkot na balitang pumanaw na si Barbie. Sa pamamagitan ng Instagram story ngayong araw, nagpost si Ken Chu ng itim na larawan bilang kanyang pagluluksa sa pagpanaw ng kanyang kaibigan na si Barbie. Kasunod nito ay ibinahagi rin ni Ken Chu ang lumang larawan nila noon kasama si Barbie Hsu na kuha noon sa isa sa mga pictorial nila para sa Meteor Garden. Samantala, wala pang inilalabas na pahayag si Jerry Yan, Vic Zhou at Vanessa Wu kaugnay ng pagpanaw ni Barbie Hsu.
Philippines!